Welcome po ulit sa ating kusina. Ngayon naman, ang lulutuin natin ay Chicken Killer Adobo. Keep on watching! Yung mga ingredients po natin ay ilalagay ko na po dito sa screen. Paki-screenshot nyo na po. Tara, simulan na natin. Siyempre, meron po tayo dito isang kilong chicken po. Ayan, imamarinate muna natin ito sa Sprite. Tapos po, ayan, balik kalahati po yung aking nagamit dun po sa malaking bote ng Sprite. Kalahati po yung ating ginamit. Tsaka soy sauce. Yung soy sauce natin, bali, ano, half cup yung ano natin, nilagay natin. Tapos, pamintang durog. Ayan, bali, imamarinate ko ito siya ng isang oras. Maganda rin po kung magdamag nyo yan imamarinate, mas malasa. Ayan, itatabi natin. After ano na po, one hour, ayan, ito na po yung ating chicken. I-drain ko na siya. Tapos po, ipiprito natin dito sa ating mainit na cooking pan. Anong purpose po ba ng ano? Balik, kaya ko po siya pinirito para mag-lock po yung kanyang mga ingredients na nilagay natin nung minarinate po natin.
Pinagkasya ko na lahat po yung ating chicken.
Chicken dyan sa ating cooking pan. Para isahang luto na lang, pinagsiksikan ko na sila dyan. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at nakapalo dito sa aking F B page, nako, mag-subscribe ka na at mag-follow ka na at, at marami pa po tayong lulutuing putahe. Ayan, baliktarin natin ulit para sa kabila naman. Masarap din ito sa handaan guys at nalalapit na rin yung Pasko. Maganda rin tong panghanda sa Pasko at talaga namang pangmatagalan ng ulam na to. So ayan guys, pagkatapos natin siyang baliktarin at ito na siya, naluto na pareho yung kabilaan, hahanguin na natin siya. Maganda rin itong pambaon guys sa school ng mga chikiting natin. Dahil talaga yung ulam na to, kahit aabot siya ng isang linggo, talaga hindi siya masisira. Ilagay nyo lang talaga sa ref. Ayan, nat- natapos na nating hanguin. Magigisa na po tayo ng bawang sibuyas. Bali, binawasan ko po yung mantika na pinagprituhan natin kasi marami. Ayan, inuna ko pong nilagay yung bawang. Aning kasunod na nito yung ating sibuyas. Gisa-gisahin lang natin ito hanggang ito ay mag-brown ng kaunti. Sa puntong ito ay ilalagay ko na po yung ating mga piniritong chicken.
Ayan.
Ito na siya guys. Gisa-gisahin lang natin ito. Bali, kakalat lang natin yung chicken natin.
And then yung ating pinagmarinitan, yun din po yung ating isasabaw. Ayan. Hindi na po ako naglagay ng tubig. Bali yun na rin po yung ating nilagay. Sakto lang po yun. Tapos naglagay po ako ng dahon ng laurel. And then pamintang buo. Naglagay din po tayo. Tapos titimplan ko pa pala siya ng magic sarap.
And pagtapos po ay takpan natin.
Yung magic sarap natin, ano po yung kalahati lang po yan kasi nagamit ko na po yung kalahati niyan. Ayan, haluin natin ulit. Tapos isimmer natin siya ng ten to fifteen minutes. Ayan, takpan natin. Tapos po, babalikan natin after fifteen minutes. So, ito na siya guys. Kaunti na po yung kanyang sa sabaw or sauce. Tingnan nyo naman oh. Ang sarap nito guys. Talaga namang magugustuhan ng mga anak nyo itong recipe na to. Ngayon po ay balikan natin ulit at maglalagay po tayo ng sukang puti. Ayan, para po ma-preserve lalo po yung ating adobo at magtagal siya. Takpan natin. Hindi ko muna siya hinalo. Saka ko na siya hinalo nung kumulo na po. Ayan, kunting kulo na lang po ito ay ready to serve na po yung ating chicken killer adobo.
Sa ulam na to,
Talaga namang mapaparami ka ng kain ng kanin dito guys. At talaga namang magugustuhan ng mga anak nyo tong recipe na to. So ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan nyo muli itong ating video. Pakipollow nyo naman po ako sa aking F B page at pasubscribe na rin dito sa aking YouTube channel. Ayan, ready to serve na po yung ating chicken killer adobo. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye!